Kaya magkano dito? Ha?
1-3.
1.3 yung 88.
88 ang laman niya.
88 pieces. Oo. Eh, sa grape na ganyan kayo, sa grapes.
400.
Mga 5 kilo.
Anim.
Ah, 6. Seedless yan, hindi pa seedless, no?
Seedless.
Ah, seedless, 400 lang.
Ito, 550.
Ba, baba yung presyo, ah. Naka 600 to eh. Oh, ay, iba doon yung presyo.
Diba?
Oh, medyo mura to, 400 lang.
Wala, hindi kami daanan ng tao.
Oo.
Doon ang daanan.
Oo nga, kasi doon eh. Gulat nga rin ako rito, meron pa kayo ito. Ito, 400.
Mapag-iiwanan kami pag bumili kami sa kanila.
Oo. 400. Pwede na, oh. Ano yung nakabalot ito, te?
Korea po.
Ha?
Korean pears.
Ah, Korean pears. Magkano yung ganyan kalalaki, te? Mahal. Magkano yung ganyan? Mahal, eh?
600 po all size.
600? Ano na piraso? Grabe, oh, 600, sandaan sa piraso.
13.
13.
Oo.
13 pack. Bali, magkano lahat ng total?
1,000.
1,000. Boss, magkano ba, boss? 70. Davao, no? Davao? Okay, so guys, good evening po sa inyo lahat. No? Welcome po sa ating Kuya Ed. So, nandito tayo ngayon guys sa may Asuncion. At talaga ng mga binabayo tayo ng <laughs> traffic, no? Grabe. Ito yung guys sa may bagsakan ng mga prutas, no, sa may Asuncion. At dito tayo nag-umpisa. Dito tayo. Yun. So dito guys, sa may bandang kanan natin, mga pomelo, ayun, no? Mga pomelo, tsaka mga, ano, mga, tawag ito, melon. Dito naman sa side natin, mga ano, mga kamote. At saka mangga, pineapple. Okay, so ito, samahan niyo ako at ano, no? Ito, mayari ito sa ano, itong parating na ano, parating na bagong taon, no, dahil mga bilog-bilog. Naku, yari itong Asuncion. Mga melon na yun, may mga melon, no? Melon.
Tumangga kaya. Ay, sa saging. Ayun kay Kuya. Asuncion, no? Asuncion Street, Tondo, Manila. Kaya magkano kilo, Kuya? Latundan, ito yung latundan, di ba? 80. O yun, 80. Ano ate? Kaya magkano papaya, Kuya, dito? Magkano papaya? Ha? 70? Ah, 30. Sa inyo rin ba melon? Sa inyo rin melon? Ay, hindi. Pero pa. Kaya boss, ah. Magkano kilo sa mahabang ganun, boss? Magkano kilo?
45.
Ah, 45.
40.
Eh, sa malaki dito?
45, 40.
Eh, di, yung bilog niya ganito.
Pero piraso niya, kuya.
Ah, per piraso. Boss, magkano kilo, per kilo doon sa bilog na yun? Gitna? Yung sa gitna?
Sandaan isa.
Ay, 100 isa. Eh, yung sa mahawak ni tatay, kuya? 45 kilo. Pero okay na yan. Daan tayo. Dami, oh. Kaya magkano yung dilaw niyong ganyan? Ano ba yan?
Ah, magkano daw yan, Joe?
Ano dyan, no? Ha?
75.
75 per piraso.
Kilo.
Ah, kilo. Kaya magkano itong tumpok na to, kuya? Ha? Kawawa naman, wala kasama. Akin na nga lang yan.
Pinipig. Pinipig.
Pang habang ano sa biyahe. Ayos yan, pampagising ba? May sampu lang, sa piraso. Kaya magkano dito? Ha?
1-3.
1-3 yung 88.
88 ang laman niya.
88 pieces. Oo. Eh, sa grape na ganyan kaya, sa grapes.
400.
Mga 5 kilo.
Anim.
Ah, 6. Seedless yan, hindi pa seedless, no?
Seedless.
Ah, seedless, 400 lang.
Ito, 550.
Ba, baba yung presyo, ah. Nakaraan 600 to eh. Oh, ay, iba doon yung presyo.
Oh, medyo mura to, 400 lang.
Wala, hindi kami daanan ng tao.
Oo.
Doon ang daanan.
Oo nga, kasi doon eh. Gold na rin ako dito, meron pa dito. Ito, 400.
Mapag-iiwanan kami pag umaikot na kami.
Oo. 400. Pwede na oh. Ate, sa apple niya maliit. Ah. 1.4, ilang piraso? 125. Magkano pagkano? 1.4. 1.4. 1.
Hey, boss.
Nakabalot na yan.
Oh, boss, papa, boss, nakabalot na kalit na.
Mga magkano dyan sa box na ganyan?
1,000, boss.
Mga ilang packs yun?
Marami, boss. Sa, ano, nakanet, boss?
Ha?
Nakanet.
Hindi, oh, mga ilang net?
Ilan ta? 13.
13.
Oo.
13 pack. Bali magkano lahat ng total?
1,000.
1,000. Boss, kiwi ganyan magkano? Magkano kiwi?
550.
550. 24, no? Piraso?
33 po.
Magkano po ate?
33 pieces.
Hindi, magkano presyo? 550. Boss, magkano ba, boss? 70. Davao, no? Davao? Diyan magkano mangga?
19.
Ilang kilo yan?
18.
18.
Balot po yan, sir.
Isang ganyan, no? Isang kain, no?
Balot yan, magan.
Ayun, baka meron siya dito. Ate, avocado, magkano? 300 kilo. Pero pwede na ngayon yan. Siguro mga dalawa lang. Oo, baka naman ano. Oo. Hindi lang, boss. Hindi lang, boss. Hindi. Magkano dyan, boss?
650, boss.
650.
Crimson.
Ilang kilo yun?
6.5.
6 point, 650, 6 point, seedless, no? 650.
Ayan. Ano yun? Persimmon, 25. Okay pa yung persimmon na yun?
Ano ba?
Hindi. Oo. Guys, sasabihin ko muna yung presyo nito. Hindi, na ano lang ako sa persimmon. Okay pa yun, 25. Okay pa yun.
Pwede ba yan yun?
Yeah. Oo nga, no. Hingi ako dalawa. Dalawa lang. Ay, malaglag. Na-over lang yan, ano. Walang reject na apple, no? Doon ako kumuha kay nanay sa dulo, eh. Kaya sarado pag gabi, no?
Oras na ba? Babukas pa yun.
Ha? Alas 8?
Pasarap pa lang yun.
Ah, okay. Sige, puntahan ko.
Hindi man traffic dyan.
Oo. Pero ang hirap na pag nasa loob na eh. Hirap makabalik eh. Okay, thank you.
Wala tutuloy, pwede naman bumalik.
Oh, tignan ko kung nandiyan pa siya. Okay, so guys, magpapaalam na tayo sa inyo at medyo ano na rin, no, late na rin at galing na tayo sa may loob ng, ay, totoo ba, no? Galing na po tayo sa may night market. So, inabot na tayo ng traffic, kaya paalam na muna tayo sa inyo guys, no? Maraming maraming salamat po and keep safe everyone guys.